Believers, paano nga ba natin mapipredict na yayaman na tayo this 2025? Yes, alam mo ba na ngayon pa lang, kaya mo nang i-predict kung yayaman ka this 2025? Okay, so there are three ways wherein you can predict kung yayaman ka this 2025. First, dapat meron kang nakaset up na daily or weekly income. Yes, I know meron tayo ngayong monthly income. Maybe galing sa business natin, sa sideline natin, or you are employed. Pero lahat ng nare-receive natin monthly, napansin mo ba, pambayad lang natin ng bills, pambayad lang ng mga utang natin, pambayad lang natin expenses for the month. Pero kung meron kang weekly or daily income, napakadali pong iset up ng iyong saving scheme or ng investment scheme mo. Kaya humanap tayo ng paraan. Paano ba ako magkakaroon ng daily or weekly income? At paano mangyayari yan? Meron tayong dalawang suggestions. Okay? So first, dapat this 2025, may iba tayong pinagkakaabalaan. Yes, 2024, napaka-busy natin. Pero lahat ng mga ginagawa natin, busy tayo, hindi nagdala sa atin ng daily income. Hindi nagdala sa atin ng weekly income. So, dapat may iba tayong pinagkakaabalahan ngayon 2025. Dapat busy ka lagi sa Zoom. Dapat busy ka lagi every Saturday. Dapat lagi kang may sinusulat. Busy-busy ka. Ibang pinagkakaabalahan mo compare sa pinagkakaabalahan mo last year. And second po, dapat may iba tayo mga makausap ngayon. Yung mga kausap natin last year, 2024, kung hindi sila nagdala sa atin ng source of income, hindi tayo natulungan. Humanap tayo ng tao na kaya tayong tulungan na magkaroon ng source of income, ng daily or weekly. So, Gilivers, yan ang dapat nating hanapin. Para this 2025, masure mo na yayaman ka na because of your daily income or weekly income. Kasi mas madali pong mag-ipon, mas madali mag-invest pag meron tayong daily income or weekly income compare sa monthly. So, okay lang may monthly ka, pero dapat tiyakin mo nakaset up na yan. Eh, Doc, paano? Wala akong masyadong kakilala at wala akong masyadong alam gawin na pagkaabalahan maliban sa matulog at kumain. <laughs> So, pwede nating dagdagan yan. You can join our free webinar. Meron po tayong mga free webinar everyday po yan. And meron ka rin ibang makakausap and we can also help you to set up your weekly income. PM na sa personal FB ni Rockstar. Let's go, let's go!